Huwag ka kasi bumuka ka, baka lumawit.
Ito lang. Yan mga boss. Ito muna yung ginawa kong ano. Papalitan ko kasi yung ano ko eh. Nire-retoke ko kasi nasira yung hawakan nun. Naumpog. Dali lang matanggal. Ito. Wala naman akong pambiling laruan na toy gun. Ito na lang kahoy. Uh, simpleng design lang. Ay, hindi ko na na ano, naliliha. Bukas ko uh, lihain mga boss. Lilihain ko pa yung bukas. Ano, magaspang pa. Yan. Yung trigger nito mga boss, ano rin, mechanism rin. Kaso, pinix ko na dito. Gag gagawin ko sana yung ano eh, yung kagaya ng isang idol natin na nakaabang na yung mechanism ng trigger doon, salpak dito para it para itatapat lang dito tapos lalabas to. Kasunod na lang yan. Ito kasi eh, bibili ng tropa ko, pa alis na kasi siya, kaya apurado. Ah, ito na lang, pinix ko na lang. Nakapix to. Mechanism din to, yan o. Tino, kaso ano nga, hindi sa kagaya nung sa idol natin. Sa sunod gayon ang gagawin ko. Kaya salpak na lang. Nakaabang na yung trigger, yung mechanism doon sa baba ng chamber. Ito, dito na siya. Ito, madali lang tanggalin. Kasi itong orange na ito mga boss, putol yan. Kunting katok lang yan ganyan, tanggal yan. Tanggal tong orange na to. Putol yan o, yan o. Kung natanggal yan, madali na rin ito matanggal tong mechanism na to ng trigger. Pinalitan ko kasi ano, hindi maganda pagkakabit. Eh, wala na rin akong toy, ganito na lang ginawa ko. Simple lang mga boss, simpleng design lang. Saka na tayo gagawa ng ano, kasi bibenta ko kasi yan para makabili ako ng grinder tsaka yung barena na maliit. Bibilin daw ng tropa ko eh. Eh dito lang naman. Okay na rin. Sabi ko, pag mag gusto magpalit ng lighter, ayaw gumana, sabi mo lang sa akin, dali mo dito, ako na magpalit. Sabi niya, hindi, siya na lang daw eh. Sabi ko, sige. Dali naman tanggalin, ito lang naman ang oras na to. Kunting katok lang yan, tanggal yan. Pag natanggal na yan, i-maitiban mo na lang uli. Pero sa sunod, hindi ganito ang gawin natin. Ngayon lang to kasi madalian eh. Eh, okay naman daw sa kanya na to. Ayan mga boss, hindi ko pa naliliha. Maraming salamat sa inyo mga boss. Doon kasi ito mga boss, oh. Dito to sa luma ko ikakabit. Ito. Para to dito sa ano ko. Yung luma na ano to eh, six point five nine. Maliit ang bala nito. Dito to. Hmm.
Ganyan. So, wala pa siyang screw. I-screw to dito. Kung may screw na maliit. Yan, dyan, isa dyan. Pwedeng dalawa. Pero kahit isa lang, tag-isa lang. Tapos dito rin. Tapos kabila. Tapos isa rin dito. Yan. Dito, dudugtungan natin to ng ano. Kahit yung three four to kay one half na P V C dito. Para yung ano dito, wire, hindi naka-expose. Yung butt stock nito, ditanggal eh. Andun, tinanggal ko. Yan mga boss, maraming salamat sa inyo. Pero bago ko ito ibigay sa kanya, tetest ko pa ito eh. Lakas naman ng kuryente. Lakas. Patayin mo nga may.
Hmm?
Patayin mo ang ilaw. Hmm, lakas oh. Sige mga boss, maraming salamat sa inyo. Bye-bye at ingat tayong lahat.